Eh, maligo pa dyan kami dam.
Binaklas namin at pina, uh, tini-check yung uh, shock absorber guys. Ito, uh, wala na. May na na.
Ayo, dili kay init kayo.
Kaya maghanap kami ng uh,
Dito tere.
ayan, wala na. Hindi na babalik. Left and right to. Kaya maghanap kami ng pisa ngayon kung mayroong mabibili na brand new o surplus. Pero mas mainam brand new para sigurado. Okay na guys. Na-assemble na natin yung ating bagong overhaul na shock absorber sa Multicab.
Yato kong mamawi mo inang katong kahoy nga purong kuan mamoy kadili na.
Ayan o, i i
Amo ka dito na. Nato mamawi sige to na.
isauli na namin.
Dali di.
Tara.
Hino.
Uli namin dito guys. Dali ng upuan dito. Ayan.
Naka-video.
Mainit pa din dito. O, oh, video mo muna. Init dito.
Oo nga, init.
Diyan ka lang. Huwag kang magsalita-salita.
Baro, ano yung mga... Ito na natin sa part kanina.
I-repack muna natin to. Kaso di man matanggal pag ano. Eh. Okay na. Eh, repack. Video ha.
Mm.
Dito, dito.
Kung M S S. Duwag ka.
Merinda!
<laughs> Marinda. Mina...
Oh! Merinda!
<laughs> Minaro maput iyo lolo. Ayan, videoin natin yung kamay lolo. Ayan.
Ah.
Paano paggawa niya ng videos? Lusog at Padre.
Be, ako na.
Butay sa nut dito, Paul. Ikaw butas taas nut kay mahulog. Ako ipasyuta diri. Lagyan mo na ng nut sa taas kay. Nalaglag. Nalaglag ang shock. Nisulod ba diha?
Oh.
Kanang mga nut? Kana kana.
Oh.
Hindi makita. Hindi.
Kaya kailangan i-repack nato ni Paul. Wala na ning bearing.
Wala na sulod isang nut.
Ha?
Isa nut. Tulog pa, angat og gamay.
Wa na man lagi.
Okay na ako na. Ano ni? Ah, uh, ano?
Sulod na.
Oh.
O si ikaw, ikaw diri, ipasulod na diri ka ako ugtan diha. Pasulod sa diri.
Asa be?
Bearing.
Mami Eliang.
Be.
Are ba?
Be ako.
Tara na ako to. Ibiyaan.
Asa to bang mga gamit?
Di ana sa ihog tipol. Ipol posisyon sa nato na. Ako sa hugtan diri.
Muntik may gukulo.
Ay sa gugti kay na kaya atong tan-aw ng break. Doon ka lang kay uh, Lolo Paul.
Kita naman. Bubo ka naman dyan.
Ka, katagalog-tagalog mo ni. Yung dali ni butanan ni. Anak mo po din ning arito ni butanan ni. <laughs>
Kay kay video na siya. Siya itong kameraman. Kameraman namin si ano si Dire dai, bridge mo muna dito ka pasok ka.
Videoan ta ka dyan.
Yan. Dito dito. Dito. Kita na natin to.
Paduol natin ng maayos.
Nakita ba?
Hmm. Imong bungot, barag katong bungot buhaya.
Ay, ay, sabi ko na video.
Ito, nakatira. Mama.
Ay ragot ta kayo kay akong sa ito ng kuan pula. Kasi ma mubingkong ba?
Wala.
Aka ng ligid ba maga
Ano?
di mo makita. Ay.
Kita imo pa imo magipadako.
Dito ka dapan pan. Yan. Okay. Yan ang kita natin guys dito sa shock absorber support. Doon na kay ano, doon na kay ano, Lolo, doon.
Lolo. Taran.
Ko. May manggod taraan mo po. <laughs> Di manggod madali god. Kaya tira. Ora po kag nakaadtong Manila di. Ha?
Okay sa ring para makusog ka to kaning
Mm.
kaning sa kuan ba tie rod in.
Ano ni?
Oh na, okay na.
Asig saba kagabi ko ka. Ihilot.
Ipindutin mo na. Ay nakapindot na pala yan eh. Oh, sige.
Pindutin mo nang nakabidyo nga.
Di ba may lock pin yan? Lali laligit mo yung lock pin.
Labre to. Kamera ni ron.
Di ka magsinina.
Dili ra kay bang inita.
Murag tain na ng imong pistol.
Grabe inita, wala pang ano.
Imong pistol murag tae.
Eh kay bisa magi-asa-asa ni ilabay ni Britney.
Kaya tulis. Ato alis dan.
Mm.
Palayo ko plansang dito numero dos dai. Plansa na kay tie rod in na. Focus yung ano, video ni.
Mm.
Ayan.
Ikaw po din ha. Ginoo man imo.
Ug maugot pa itulod sa na. Gamay.
Kontra maguni sila Estarsa.
Bisa gamay ra ba? Wa na?
Wala na.
Okay ra.
Laylay naman ko gunit og cellphone oy.
Eh, patayin mo na. Mamaya na lang pag ano.
Tapos i-make natin yung lahat na. Kuha na ako dito na ako pa sa lulod. Sa man na imo man gidala lagi din he. Ah.
Oh.
Imo na gidala.
Di ba?
Basta ng ligid para madumi ko.
Kuha na na.
Asa to lansang daw?
Kanarang welding na.
Eh.
Sige na. Kuha na na.
Naman yung welding rod diha.
Oh. Ah, papa.
Pangiputol.
Ulos to isplay ta.
Ay, pabalagbag hili, paana lagi. Ay, lagi pataas din mo mga video. Natabla ko patsa sa. Oh, pag ganun lagi kay ang kuan natin. Na na masulod ba Paul?
Ha?
Dako?
Sulod.
Dura martilyo.
Ato mo ipik.
Kusog ba din na magi? Ano ba?
Ha?
Kusog kay magi na?
Oo, lakas yan. Tiplars.
Tara.
Like it is sweet we met some her like the monte.
Uh.
Mm, my plus.
Ito ka na.
Taas tayo. Oh, ganda na. Ay, musangit na street.
Like it my song.
Batay po nang na, not trade man.
Yan na.
Di po na mo lamba-lamba display no.
Ako may kakitiran ako ko.
Wa naman ni ulis udo.
Ha?
Wa mo. Wa naman ni ulis udo.
Oh.
Biyernes man ron. Tuwa to dito, dito mo muli. Ito na.
Yeah. Wala ra ba tayo sa klam og mugahi?
Maruko ka na. May ulo niya, barkat sa lawak.
Hmm.
Ulong Lolo Pulding bar magkatong sa lawaki.
Ay, istorya kay gabi ka. Bintang. Kala ka matablo kog kat ana. Kay sabaan pa tayo video. Oo, si diri diri. Na. Ana, ra. Tatag. Tura. Nara.
Asa na ang cameraman? Ah.
Di ako ilak ng hydraulic hose ha, dira ring lang. Kaya ako'y taod ring hose. Natin sa ano, bandang kaliwa. Yan.
Pungko, gipapungko.
Oo.
Mami Joy. Di. Yana, magmami dyan ng bangko, gana.
Report na kaday.
Repeat.
Report na siya.
Unya ra ko maligo. Ikaw wa kay ligo sa.
Na, kaligo daw ka.
Wala.
Ako po dari kita mo.
Kaligo sa daw ka, Lolo.
Break po, wa ko wa piligo.
Ang sa ditong ganin na buntag pa. Kani, iwan daw ni napil sa kani.
Tura. Ya sa ha kay butangan ako nut dire.
Kita ra? Parang kung nastas mga video.
Hmm.
Pikit ni Lolo eh.
Na.
<laughs> Na, guba nang
Dali ha. Video lang dyan. Dito. Oh, wala ka agi. Wala ka sulod.
Nasa, nasuot or wala?
Wala ka sulod. Ah, ako sa magtare.
Sila di sa naro di ka maigo.
Oh.
Ako'y gunit ng panyo, be.
Oh, ganit eh.
Mga tagpo na na mong kalaki.
Yun. Sulod din. Pasok sandali. Taas ko muna.
Okay ha? Lagyan ko muna ng nut dito. Okay, video dito. Video.
Yeah. Okay.
Kita ba?
Ngit-ngit.
Okay lang, bayaan mo na. Kita yan.
Ay, oh.
Kita lang yan. Nag-adjust yan yung video natin.
Makahagip naman ito. Hmm.
Okay, dito na naman tayo. Yan.
Pat. May tangtang?
Oo.
Mm. Mm. Kunin natin ito, guys. Eh, good na. Na? Ayan. Taod na.
Oo. Pasok na. Ano, na video na?
Mm.
Oo, sige.
Napindot na ko.
Dito.
Grabe.
Oo.
Munsa ka?
Di ako, di ako, di, di, di.
Dire na naman.
Ha?
Dire.
Aring pa. Dako rabi.
Dan ako rin pasulod ng isang nut.
Nganong, im, nganong ikaw magkapot ani cellphone?
Kuhan siguro Paul, screwdriver, di niya masulod.
May pagiputol ato ning alambre kay naa diha kinahanglan po na diha.
Napay usa.
Apilon ta karon di video lalaron.
Sige na.
Nung kamo na doon na video. Dito sa kabila, dito kabila, dito yung ano niya.
Sulod ba? Okay. Nasulod.
Hmm, sulod.
Si- si- sigurado po ka na ng nasulod.
Yung
Di.
Kuha na sa kuha. Adjustable na gamay.
Para para just tabusa.
Di ba? Kani di tag kuan man ni. Sana this is size.
pila?
Wala gatakilid.
Iya ato kung testing adre.
Notice na nga nila ni Lolo Fish. Ay, binuang.
Matay murag takilid eh.
Dili sakto ra, tarong.
Okay na.
Takot naman.
Dili. Tarong na.
Alam.
Hmm, sige. Sulit sa. Patya sa day.
Hmm. Isabit sa ni panyo.
Pero scammer gud ka.
Ay, ma.
Bal-an na gud ka. Karon na kaya akong jakan.
Matay po matumba.
Yeah. Cut mo muna.
Scammer niya. Oh. Bangag niya.
Ah, sagot ako. Bradley, wa ka na ko na itong labre dire.
Ha?
Labre dire wa ka ni ko.
Alambre maputing kakunot. Binuang ng imo lolo eh. Kapoy na gud sa kakunot.